Nga pala yung sasabihin mo.
Pag-isipan mo rin yung tulong na pwedeng mabigay sa atin ni Dwayne. Huwag mong isipin na ginagawa mo to para sa sarili mo. Isipin mo ginagawa mo to para sa Bagong Paraiso.
Hindi natin kailangan yung tulong mo.
Ishi! Briggs! Bakit nagmamadali ka? Ano nangyari?
May nag-aaligid kasi ditong lalaki. Tapos kinukuhanan yung mga bahay.
Ako, kung ganun, kailangan ito malaman nila Father Nico at Lolo Boyong.
Okay. Lolo Boyong, handa na tayo para harapin ang mga Castillo.
Salamat sa tulong mo, Totoy.
Nung may dumating na mga tao, <laughs> mukhang may gagawin di ka nais-nais.
Oh. Masampa kayo mga... Hoy, paghanda na natin ang ano, ha? Paghanda natin lumaban ang depensa!
Ba! Punta nyo lahat!
Oh.
Tayo, dito na daw yung mga Castillo!
Sige, pumunta kami dyan.
Saway ka kasi.
Maluwang pa eh.
Baldo, huwag ka na magsalita, pwede ba?
Higpitan mo na lang.
Hmm. Yun yung higpitan mo.
Maraming menor de edad ang naglalaro pa rin ng online gambling.
Yun ang totoo. Hindi natutupad lahat ng mga sinasabi mo kanina.
Akala ko ba kaya tayo nagpa-interview para pabanguhin yung pangalan ni Dwayne? Ano ba to?
Ewan nga ate, hindi nasusunod yung usapan eh.
Pinaghandaan na natin to! Oo! Mga lalaki, kunin na ninyo yung mga armas ninyo. Sisiguraduhin ninyo na walang masasaktan sa hanay natin. Naintindihan nyo?
Yan yung leader nila! Tara, tirahin natin! Hoy!
Siraulo ka ba?
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karagarag humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano pa lang ay nagdala-dala yung mga salot? Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patatararaw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso. Kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Panalo para titang bimbo, pagkato sa pagkasal ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Huwag ibahagi, huwag ka nang pumapel. Kung hindi din ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nasa dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lupi ng nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong papunta na tayo mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napapalong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Ang pinakamalala dito, yung gambling addiction ng mga tao. Lalo na kung ma-approve at maging legal. Itong underground fighting na sinasabi mo kanina.
Are you, are you done? Can I? Can I make a demonstration? Please, could you take this bottle?
You see what you did there? You demonstrated free will. Lahat po ng nanonood, lahat ng Pilipino may karapatan i-practice ang free will nila. Kung ang tao gusto magsugal, magsusugal sila. What I am doing is creating an option to do something legal kung saan sila pwedeng kumita ng pera. It's as simple as that.
Hello? Bakit ngayon ka ba tumatawag? Alam mo naman may interview ngayon. Anong nangyayari?
Auntie, nagkakagulo dito sa Bagong Paraiso. Muntik na mabaril si Father Nico.
Keep him safe. You know what I mean. My son, I have a special mission for you. But you have to promise me this is going to be between the two of us, huh? Don't worry, babayaran kita.
Sure, Tita. Ano po ba kailangan gawin?
Nothing much. I just need you to be my eyes and ears para kay Father Nico. You see, Father Nico and I used to be good friends at malapit siya kay Totoy. Isa siyang malaking asset para sa atin at pwede rin siya maging susi natin para mapalapit kay Totoy.
What about Dwayne? For sure, hindi niya magugustuhan to.
Kaya nga sinabi ko eh, this is between the two of us only. You see, my son has been making irrational choices at masyado siyang nagiging reckless. And I'm doing this for the good of the family.
Makakaasa kayo sa akin, Tita.
Good.
Alas! Alas!
Sige, buhusan lahat dyan! Okay na yan! Kami!
Ano ba yan? Sinalakay na tayo! Sinalakay na tayo!
Magtago na po kayo! Di ba kayo po yung target mga land grabber?
Hindi ako papayag na makuha nila ang lugar na ito. Mamamatay muna ako.
Uy! Ate! Okay ka lang ba?
Joel, mabuti pa samahan mo yung mga hindi marunong lumaban sa isang ligtas na lugar.
Opo, mag-iingat po kayo, Lolo.
Sige.
Lolo!
Oh.
Lolo! Ay, Lolo, ano po? Lolo!
Oh, sige.
Ano, okay lang po ba kayo?
Oo, oo, halika. Tulungan natin yung mga kasama natin. Sige na, halika.
Ah, sige po. Ano, tara na po.
Ah! Halika dito! Parang kilala kita!
Ano ba? Bitawan mo ako!
Asan si Totoy Bato? Saka si Boyong Trinidad?
Wala akong alam! Bitawan mo ako! Wala akong alam!
Sir, parang awa niyo na, may anak po ako. Parang awa niyo na.
Matigas! Bibilang ako lima!
Hoy! Ano kayo, mga duwag? Babae lang kaya niyo! Ako harapin niyo!
Ano?
Kami harapin niyo!
Totoy! Huling biyahe mo na to! Tutuldukan ko na buhay mo! <laughs> Ano, Toy? Ha?
Ay! Oh! Mama daw! Ay! Tara! Oh! Ay! Dito ka! Ay! Ay! Tara! Tatay! Toy! Tara! Dito!
Lolo,
Umalis kayo! Magkakamatayan na dito. Cloud, humingi ka ng tulong kay Totoy. Bilis! Bilis!
No! No! Maubusan na po kayo ng bala!
Tumayo na kayo! Huwag kayo dyan, mamamatay kayo eh!
Ano ba, Briggs? No!
Well, Congressman, based on our research, marami na rin nawawalang mga sugarol. Pinapatay sila. At hindi mo ba alam? Ha?
Nadadamay ang pangalan ng pamilyang Perez. Yun ang isa pong problema dito.
I think that's a lie.
Pero natagpuan ang mga bangkay sa mga pag-aari ng mga Perez. And I am speaking in behalf of the people watching right now. Do you have any comments on that?
Commercial mo na lang, Direk. Please, gawa mo ng paraan. Please, Direk.
Ano to? Ha? Patigil mo na tong interview na to. Walang kwenta.
Tama yung sinabi mo, ate. Dapat binasa lang ni Congressman yung placards eh, nang gawa ng P R natin.
Sa tingin ko hindi yun totoo. Allegedly, sinasabi niyo, may nahanap na bangkay sa mga lupain namin? Pero isipin niyo, ma'am, maraming kalaban ang pamilyang Perez. Pwedeng sinasadya nila ito. They could be putting bodies out there to make it look like kami ang masama. Pero hindi yun totoo. Pwedeng ginagawa lang nila yun para siraan kami. Kagaya ng ginagawa mo ngayon.
Pero, Congressman Perez...
No, ma'am. No offense to cut you off, pero I think this interview is done. Don't you?
Ay, sandali, sandali, sandali! Ano nangyayari?
Pinapasok ko tayo ng malang grabber!
Susunugin na ang bagong paraiso!
Ano? Diyos ko, si nanay! Si nanay! Nay! Nay! Emerald! Nay!
Tulong! Tulong!
Ano nangyari? Hindi ka ba nasaktan? Hindi. Grabe ang sasama nila, Emerald.
Totoy! Cloud! Kailangan na tulong ng tulong! Nang papalaban sila sa mga land grabber at arsonist!
Pero pa hinihintay nyo? Tara na! Palayasin na yung mga yan!
Toy, tara, palagan natin. Hindi natin pwede pabayaan tong bagong paraiso.
Emerald, dalhin mo yung mga kabarangay natin na walang kakayahang lumaban sa ligtas na lugar. Papahamak pa sila.
Toy, mag-iingat ka, ha?
Ay, mag-iingat ka.
Ingat ka.
May alam akong lugar! Halika dito tayo! Dito tayo! Dito! Dito!
Sige, dito kami!
Lo, tara na, Lo!
Briggs, lumayo na kayo! Lumayo na kayo rito!
Hindi! Ano, hindi ko iiwan si Lolo Briggs!
Well, maraming salamat pa rin po, pero I hope na makabalik ka para sa susunod na interview namin dito.
I'd like that, ma'am. Very much. Uncle, what was that? Wala yun sa plano, ah.
Dwayne, let's go. Come on, let's go!
Mag-ingat kayo! Ingat! Ingat! Ingat kayo! Ingat, ingat!
Toy, may kalaban!
Kinakabahan ako para kay Emerald. Balikan mo na sila!
Ano naman ang desisyon mo to? Hindi kita iiwan!
Kaya na namin sarili namin!
Sigurado ka ba dyan?
Balikan mo na sila!
Sige, basta mag-ingat kayo ha! Tol, ingat ha! Ingat, Tol, ingat!
Onyx, tara!
Sa mo!
Mag-iingat kayo, ha? Oo. Oh. Oh, sino yun? Jet!
Emerald!
Oh! Ano ginagawa mo dito? Bakit mo iniwan si Totoy?
Ang kulit ni Totoy, pinapasama ka sa akin, nag-aalala sa'yo!
Hoy! Hop, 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 hop! Saan kayo pupunta, ha? Tatakas kayo, no?
Ito kami ginaganito!
Ah, habulin mo sila? Pwede naman eh. Pagbibigyan ka namin, pero
Huwag ka lalapit sa...
muna namin. Pwede ba yun?
Ayos yan! Ayos! Dito! Tayo!
Halika na! Oh, ano?
Hoy, ano?
Emerald, si Jewel ginagawa sa Aaron!
Si Jewel, baby ko!
Sila, tulungan Tulungan niyo si Jewel!
Oh my gosh! Ano ba hinihintay nyo? Next na natin!
Say, mauna na kayo. Kami na bahala dito. Mag-iingat kayo, ha? Anak, mag-ingat ka, ha?
Emerald, tara na!
Ikaw na bahala Mag-iingat Halika na, halika na, halika na!
Tara na, tara na, tara na, tara na, tara na! Dito tayo, mga Oh.
Huwag kayong tumigil! Tuloy-tuloy lang! Para hindi kumalat yung apoy! Sige lang, huwag kayong titigil! Sige, pahingin tubig pa dito.
Tubig pa!
Yan, oh.
Father! Father! Nakita niyo po mga magulang ko?
Oo, tumatakbo sila palayo! Huwag ka mag-alala, ligtas sila!
Sila Totoy po kaya?
Ah! Huwag mo sila alalahanin. Alam nila ang gagawin nila. Sige na, tumulong ka na lang. Oh, pahingi.
Na pa! Tubig!
Jewel!
Tara na!
Kailangan, Kailangan natin magmadali!
Halika na, halika na!
Puntahan na!
Ano yun? Ha? Anong tawag mo dun? Akala ko ba good publicity dapat? Ano yung mga tanong na yon? Anong gusto niyong palabasin?
Alam mo, kung pina-background check mo si Katrina Almazan na yan, hindi dapat mangyari yun.
Walang dapat nangyari na ganun.
Hindi yun ang pag-usapan namin eh. Hindi ko nga maintindihan ba't yun na nangyari.
Anong gusto mong palabasin? Kasalanan ko to? Ha? Uncle? Sinasagot mo na ako ngayon?
Hindi sa ganun.
Ako pang gumawa nito, Uncle? Hindi ikaw? Hindi ikaw yung pumalpak? Sige, ano?
Dwayne, sinasabi ko lang, padalos-dalos ka.
Sige nga, iputok mo. Putok mo kung kaya mo.
Huwag mo sabihin pamangkin kita.
Iputok mo. Magharap-harapan na tayo. Uncle, baka sumablay ka pa. Ano? Kaya mo? Yeah! Sige!
Stanley, kaya mo bang iputok yan? Kung hindi, tumigil na kayo!
At ikaw, Dwayne, sinubukan namin na tulungan ka eh. But look what happened. Look what happened to the real Dwayne Perez. Ang dami nating kailangan ayusin ngayon.
Hindi ko to kasalanan. This is not my fault. Si Jade din to eh. Si Jade ang tinutukoy doon sa interview. Hindi siya marunong maglinis ng bakuran. Kaya ganun yung mga tanong sa akin. Yun yung dahilan. It's not my fault.
Ay, salamat sa Diyos!
Father, Father, may may pa po sa kabila!
Oh! Mga kasama! Sa kabila! Sa kabila! Oh! Sige na, tulungan natin yung mga residente doon! Kailangan mamatay lahat ng apoy doon! Tara!
Boss.
Hello?
Don Silvio. Paubos na mga taga-Bagong Paraiso. Wala nang kawala ang mga to. Pati sa Boyong Trinidad at Totoy Bato.
Good job. Ano pa hinihintay nyo? Tuluyan nyo na yung pesteng Totoy Bato na yan at yung si Boyong Trinidad. Ubusin niyo silang lahat.
Lahat po? Paano po mga residente?
Wala akong pake. At kapag may pumalag at nagreklamo, alam niyo na ang gagawin, dating gawi. Alam niyo naman, pera lang ang katapat ng mga yan para tumahimik.
Masusunod po, Don Silvio.
Ito na ang oras na ating hinihintay at pinaghandaan.
Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Buong araw ko na siya tinatawagan, ewan kung ba't hindi siya sumasagot.
Wag mo nang isipin yung Madam Jade na yan. Hindi natin kailangan ng isang alay na hindi naman mapapakinabangan.
Gusto kong malaman kung anong ginagawa niyo dito sa pamamahay ko.
Lahat kami nakatanggap ng messages.
Well, that's impossible. Dahil wala nang galing sa akin.
Because I was the one who called the meeting. Don Pedro. I'll wear the crown for now, Stanley.
Sige! Pagtanggol natin! Atin ito!